Hello everyone, kumusta po kayo dyan at magandang umaga. Tingnan nyo ang forma ng clouds mga kapatid. Parang pakpak ng agila. Parang agila yan mga kapatid. O, tingnan nyo maigi mga kapatid, parang agila po yan. Parang agila na lumipad. May pakpak siya dito sa kabila. At dito sa kabila may pakpak din. So, ang ganda tingnan. Pormang agila. Yan itong nakuha ko sa itong umaga mga kapatid. Tingnan nyo maigi. Porma ng agila ang clouds. Ayan po yung share ko sa inyo mga kapatid. Ang clouds na para pormang agila. Shout out po sa inyong lahat dyan.